Alam nila kung anong solusyon. Tutulungan nila yung magsasaka. Alam nila yung solusyon. Pero ginagawa ba nila?
Ito pang bagong batas na ito ay pinalaya na po natin ang ating mga benepisyaryo mula sa pasanin ng utang upang mapagtuunan nila ang ng buong pansin ang kanilang pagsasaka. Ito ay patunay ng ating patuloy at walang humpay na pagsisikap na tuparin ang aming pangako na kukumpletuhin namin ang reformang agrarya dito sa ating minamahal na Pilipinas. Hindi kailangan ang lokal na pamahalaan ang pupunta sa Malacanang. Dapat ang Malacanang ang lumalapit sa inyo. Walang lalawigan na makakalimutan. Kaya magkaisa tayo sa ating layunin para sa pagpapaunlad ng buhay ng ating mga magsasaka at para tiyakin na walang Pilipino na magugutom sa ating pinapanday na bagong Pilipinas.
We are giving almost four thousand uh, hect- uh, hectares with uh, three thousand, almost three thousand din na mga A R Bs. Ang unang mga C A R P, nagbigay tayo ng mga, mga titulo but C C L O A, meaning collective C L O A. Hindi pa ito individualized. Ito na tatanggapin nila individual. Ang gusto ni Presidente is individual na talaga yung hahawakan nila. Ang, ang ginawa ni ano, ang ginawa ni President Bongbong, kinondone niya yung, yung Republic Act one one nine five four, condoning all na pagkakautang ng mga A R Bs o ng mga agrarian reform beneficiaries. Wala na silang utang, wala na silang babayaran, zero. Through, through our support services, yan, namimigay tayo ng farm to market roads, farm, uh, uh, machineries and equipment, tractor, uh, dehydrator. Ang ano ni uh, Sec Conrad, na ituloy-tuloy natin yan, uh, para hindi ma-left behind, para maano sagot natin yung food security at saka social justice. I'm proud to say, dito sa Region seven, dito sa Negros Orient, Negros Oriental, kami ang sa D A R, ang pinakaunang region na may, may G O L na ipamimigay namin doon sa seventy-nine rebel returnees. Well, according to sa listahan ko, Magbigay sila ng sixty million for the housing for the seventy-nine rebel returnees.
Nagpasalamat kami ng presidente na binigyan kami ng uh, dehydrator. Yung El Nino, nakaapekto namin sa aming pananim. Uh, maraming uh, damage dito sa Negros Oriental. Ilabi na sa mga pineapple, banana, sugarcane at iba pang mga pananim. Paano namin masurvive o makaibenta pag wala na kaming uh, maaani. So, uh, process, uh, pineapple dehydrator yung processing. Uh, nagpapasalamat kami uh, sa mga mag-uuma o isa akong uh, beneficiary sa Hosana Plantation diri sa Negros Oriental. Yung ibinigay yung lupa namin, so ikinukultivate namin, tinaniman namin ng pineapple para makatulong kami sa amuang uh, pamilya or sa mga farmer diri sa Negros Oriental. Makakaasa po kayo, Pangulong Bongbong Marcos, sa ibinigay ninyong uh, land title. Uh, kukultibahin namin yung lupa na ibinigay ninyo sa amin. So maraming maraming salamat, uh, Mister President, dahil maraming naitutulong sa mga farmer diri sa Negros Oriental.
forty-two lagi, forty-two. Ano, kalumpang, muting balagon, uh, para, saging. Daghang salamat nga akong madabat ang titulo kay muna'y kalipay sa akong pag-uma. Daghang salamat, President Marcos, na makakita niya nga ang kalipay ang titulo nga ay gihatag kanako.
Lahat sila sinungaling lahat. Lahat sila sinungaling lahat.